Agad, may icebreaker ni ah, Sir Ben.
Ayan.
Sir Roy Benelito.
Ayan. Si Kuya Roy. Good morning, everyone.
Yeah.
So, ayan, kahapon lang po natin ibinigay yung isang package and now, ayan, sold out po one package.
Sold out.
At alam nyo ba ang potential?
Kay Adina.
Ayan, para po sa ating team. Alam nyo ba ang potential ng magaling magbenta? Kasi although tayo po ay nasa e-commerce, online selling po tayo through platform po ng TikTok, Shopee, Lazada, and Facebook ads. Pero kasi, kung magaling ka magbenta at mag-retail, mas mabilis ang income mo. Why? For every package, you will get one thousand five hundred direct commission. And of course, meron po tayong bonus. Kapag dalawa ang nabenta, meron po tayong one five plus one five, that is three thousand. And meron po kayong pairing na four thousand. So, automatically, once na nabenta po ang isang package today, bukas may another five thousand five hundred po si Kuya Roy.
Oh, ayan. With Flavo Mix yan.
Biruan niyo po yon. So, with Flavo Mix.
Flavo Mix lang.
Ayan. So, ngayon, gawin po natin is, uh, bigyan po natin ng uh, konting time or hingi tayo ng konting time kay Kuya Roy. Papaano niya po nabenta ng mabilis ang Flavo Mix, ah, para at least uh, makapag, makapag uh, inspire, ayan, sa marami po. Lalo na po sa team po natin, sa Team Alae.
Siyempre, dahil knowledgeable naman ako sa dinagalawa natin ngayon, so ang tinarget ko muna yung alam kong hindi makakatanggi sa akin.
Yes!
Yes.
Para magkaroon ako ng tinatawag na icebreaker.
<laughs>
And I got it!
Ayan. Yes!
Yeah, yes.
Get na get.
Yan.
Congratulations!
Kaya bukas, another one.
Congrats. Another one.
Wow!
Ngayong ar- araw, kay Leo naman.
Another one. Another one.
Uh,
Yes!
Another one.
power to the eighth level.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Okay.
So, uh, yung benefits, ayan, bigay mo po yung benefits. Ah.
Siyempre, sa pamamagit, siyempre yung component nito na, na apat na component na super synergetic ang effect pag pinagsama-sama, kagaya ng barley, mangosteen, raw cacao, and spirulina, ay the best.
Yes. Yes.
May chelation effect agad. Kung barado ang ugat, naku po, super chelate ang inyong mga bara.
Ayan. Uh, yes.
Kaya, tayo na! Sali na!
<laughs>
Di ba?
<laughs>
Ayan, so ang galing naman po. So congratulations kay Ma'am Isabel, of course. Si Ma'am Isabel po ang direct
Yes!
Ta.
sponsor po ni uh, Kuya Roy. Yan, ang napakagaling po natin na uh, reseller. Hindi po reseller, distributor, dealer.
Dealer. Mix!
Mix
Ayan.
Mix ako, mix.
ngayon. Mix.
Mix.
<laughs> Mix daw.
<laughs> Ayan, so anyways, bigyan po kayo ng uh, konting tip. Ah. Kasi syempre, uh, bukod po sa tayo po ay e-com, uh, soon magkakaroon po ng platform si Kuya Roy. Uh, makakapagbenta through online and uh, through offline.
Ay, lalo na. Yan ang excited ako eh.
Excited na si Kuya Roy sa, sa, sa online. Kasi syempre, magaling siya magbenta ng offline. Plus, magaling siya sa online. Eh, paano pa kaya?
Power talaga.
Yes.
Tira.
Giba, giba.
<laughs>
Actually, napakompute nga ako kagabi. Sabi ko, grabe kung everyday makakabenta siya ng isang package araw-araw and may ilang pang araw hanggang uh, March thirty-one, we have nineteen days. And napakompute po ako sa nineteen days. Biruin niyo po sa nineteen days, meron kang eighteen times one thousand five hundred.
Galing.
Plus, meron ka pong ilang pairing. So, meron ka pong six digits. Okay? Ang liles lang po doon, of course, may tax. Palagi pong may tax.
ten percent.
Man- yes, mandatory po ang, ang, ang tax natin. And of course, we have G C for every fourth pair. Pero of course, product naman po makukuha nyo doon. Ayan, may minimal lang po na ililess lang po doon sa hundred thousand pesos. Pero, God, ang hundred thousand in one month, Kuya Roy, gusto mo yon?
Yes.
<laughs> Yes.
Kayang-kaya.
Kayang-kaya. Ayan.
Yakang-yaka.
Yakang-yaka. So, may masasabi ba ang ating poging-poging driver?
Busy than drive eh.
Ah, ano pa hinihintay nyo guys?
<laughs>
Wala na tayong patumpik-tumpik pa.
<laughs>
Kung nagawa nung bagong sumali, ikaw pa kaya napakatagal mo na.
Yung ina.
Yes!
Kung ikaw ay nanonood, galaw-galaw, baka pumanaw.
Ayan. <laughs> Galaw-galaw.
Let's go!
Para di pumanaw. Ano masabi mo naman, Bibi?
Congrats!
<laughs> Ayan.
<laughs>
Congratulations. Thank you, everyone. Salamat po sa mga nanood. Bye!
Yan na.